Ano meron? Strike? Bakit sila nag-strike? Ito sa Kawasaki? OMG! Walang benepisyo. Oh my G! Strike ng Kawasaki. Why? What's the problem? Nakita natin to guys na ano, benepisyo ang wala. Grabe no. Ang hirap na ng buhay no, nagawa pa nila mag-strike. Siguro talagang walang wala na talaga siguro siyang ano nakukuha dyan sa ano, sa Kawasaki. Mabenta naman yung motor ng Kawasaki ah. Bakit hindi na mabigyan ng magandang benepisyo? Eh di pag nag-strike yan, tigil production. Eh sarado sila. Tigil yung ano nila, yung business. So, yun dapat ang ano eh, yung kahalagahan sa isang kumpanya. Dapat kumpleto mga benepisyo. Kasi pag hindi kumpleto benepisyo dyan, hindi mo mabigay mga gusto ng mga empleyado, magkakaproblema talaga yung ano nyo, yung takbo ng business. Kaya dapat Ibigay lahat kung ano nararapat. Kasi nga, yung mga empleyado na yan, sila ang nagpapaangat sa inyo. Sila ang nagpapaangat sa mga company na yan. Kung hindi dahil sa kanila, wala yung company na yan. Kaya dapat pantay-pantay, patas dapat, para walang strike na magaganap. Alright! This is THUNDERJET Vlog at your service. Kung anong makikita sa daan, aking pupunuan. Bibigyan natin ng reaction yan sa pagbabalik ni THUNDERJET Vlog on the road, signing off.